Ngayon, kung hindi i-execute ng kapatid na Eli, ay na, I mean, ng kapatid na Daniel, yung hustisya ng Diyos na dapat niyang i-execute sa iglesia, mga kapatid, hindi na po babalik ang Diyos sa MCGI. Yan ang katotohanan. Malinaw po sa Biblia, sa paksa kanina, na merong daan na inihanda ang Diyos mula pa nung una na siya nating dapat lakaran. Ang daan na dapat po nating lakarang inihanda ng Diyos mula pa ng una ay ang ating Panginoong Hesukristo. Alin yon? Yung paggawa ng mabuti na hindi nagpapatugtog ng pakakak, nagpapagaling ng may sakit, gumagawa ng mga milagro, gumagawa ng ganito, etc., etc., nang hindi nangangailangan ng kamera, mga kapatid. Kaya ako po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil dinala niya ako sa lugar na to kung saan hindi ako pwedeng sikilin ng kahit na sino. Kasi nung nasa Pilipinas ako, maraming po pwedeng gawin yan. Nakakalungkot nga, MCGI now is worse than Iglesia ni Cristo. Totoo po yan. MCGI now is worse than Iglesia ni Cristo. Katunayan, yung ginawa sa akin na paninira, character assassination ang ginagawa ninyo. Pwede ko kayong idemanda kasi meron akong screenshots ng pinapakalat ninyo. Pero I have faith in my God na meron siyang perfect justice. Kaya ikaw, Efren Baking, ikaw, Resty Reyes, kung mahal ninyo ang kaluluwa nyo at mahal ninyo ang kaluluwa ng mga mahal ninyo sa buhay, magsisi kayo. Humingi kayo ng tawad sa pangasiwaan kay kapatid na Daniel sa ginawa ninyong pang-aapi, pangmomolestya sa pinansyal ng mga kapatid habang maaga pa. Kaya yun lamang po mga kapatid. Salamat po sa Diyos. For now, ingatan nawa po tayong lahat.